Brigada, in the heart of changing life. makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. pag ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada, in the heart of changing lives. Brigada News FM, the music and news authority. One time din yung Filipino time mga kabrigada Alas 7 na ng umaga This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule Tulog ka sakit dahil ikaw ang sandigan Siksik sa mga bagong balita Rinig sa buong bansa. buong bansa Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga, umaga. At ngayon Narito ang inyong mga tanggapagbalita Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita sa umaga Headlines Headlines sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Mga pasahero sa PITX asahang dadami pa ngayong weekend Unang cabinet meeting in 2025 isasagawa sa susunod na linggo Ang Philippine Navy nagsasagawa na ng investigasyon sa na na submersible drone sa Masbate. Suspect naman sa pagpatay sa OFW sa Kuwait, arestado na. Presyo ng piga sa ilalim ng Rice for All program, target ng DA na mas babaan pa. At babaeng na biktima ng pangmamaltrato at pangaabuso na natulungan ng Brigada News FM Bacolod at party List. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better, better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita, Balita, Nationwide, Balita Nationwide. Sa umaga. ito Nationwide. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Brigada Balita sa Umaga Araw ngayon ng Biernes mga kabrigada January 3, 2025 At kami po ang inyong mga lingkod Brigada Haji Kaaminyo At Brigada Maricar Sargan Brigada Balita Nationwide Sa detalye na po tayo ng ating mga balita Nakapagtala ang kay Integrated Terminal Exchange o PITX ng 170,000 na mga pasahero kahapon matapos na magsibalikan sa Maynila ang mga biyahero matapos ang holiday break. Ngunit inaasahan ng PITX na mas dadami pa ang pagdating ng pasahero hanggang sa araw ng linggo. Isa po sa mga hamon na kinaharap ng terminal ay ang trapiko sa Andaya Highway, particular na sa mga biyaheng Bicol na nakaapekto sa mga pasahero bago magpasko. Upang tugunan nito, nagdeploy deploy ang PITX ng mga standby vehicles upang mabawasan ang tagal ng paghihintay ng mga pasahero. Mas tumaas naman ang bilang ng mga pasaherong dumaan sa Ninoy Aquino International Airport noong 2024 kumpara ho sa taong 2023. Ayon sa New Naia Infra Corporation, umabot sa 50.1 milyon. Ang kabuang bilang ng mga pasahero sa paliparan, mas mataas ng 10.43% kumpara noong 2023 at 5.08% noong 2019 bago ang pandemia. Nakapagsilbi rin sila ng 293 3,488 flights noong nakaraang taon na 4.83% ang itinaas mula noong 2023. Patuloy na nagpupursigi ang NNIC na mas maginhawa ang serbisyo sa mga pasahero, airlines at iba pang katuwang sa operasyon ng NAIA. Brigada Balita! Inanunsyo ng Department of Health na umabot na sa mahigit tatlong daan ang bilang ng mga kaso ng stroke sa nagdaang holiday season. Dalawa po ang nasawi sa 146 na kaso mula sa 8 sentinel sites habang may kapagdagang 140 kaso naman sa PGH at 41 sa Tondo Medical Center. Tumaas din ang mga kaso ng acute coronary syndrome sa 74 kung saan isa po ang nasawi at ang bronchial asthma na umabot naman sa 80 kaso. Karamihan sa kanila ay mga kabataan. Pinaalalahanan ng DOH ang publiko na kumain ng tama, mag-ehersisyo at iwasan ng labis na stress, alak ...at maaalat na pagkain o maiwasan ng mga malubhang karamdaman. Balita nationwide. Kirumpirma naman ang Presidential Communications Office na nakatakdang isagawa... ...ang unang full cabinet meeting ngayong taon sa darating na Enero asyete. Kabilang sa tatalakayin ay ang mga legacy projects ng administrasyon at iba pang malalaking proyekto. Gayon din ang mga official development assistance o other projects funded. Nabatid na kabilang sa mga legacy projects na Marcos Administration ay ang pagkakaroon ng specialty hospital na tugon para pangalagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Kasama rin ang murang pabahay para sa mga mahihirap at ang food self-deficiency para o sufficiency para wakasan ang kakapusan ng pagkain at iba pa. Kahapon nagpulong na si Pangulong Marcos at Executive Secretary Lucas Bersamin bilang paghahanda. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada na i over na ng Philippine National Police sa Philippine Navy ang narecover na remotely operated submersible drone na may Chinese markings sa karagatang sakop ng Masbate. Ang Navy naman nagsasagawa na ng investigasyon para matukoy ang pinagmulan nito. May report si Brigada Cath Austria, ibrigada mo! Brigada. Brigada. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na na-turn over na ng Philippine National Police sa Philippine Navy ang natagpuang ang remotely submersible drone sa karagatang sakop ng San Pascual sa Masbate. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, nagsasagawa na ng investigasyon ng Navy upang matukoy ang pinagmulan at layunin ng drone. Pinuri ni Trinidad ang pagiging alerto ng mga manging isda at ang kanilang patuloy na pakikiisa sa pagbabantay lang ban sa mga kahina-hinalang aktibidad sa karagatan. December 13 ng matagpuan ng submarine drone ng tatlong manging isda sa Barangay Iniwaran sa San Pascual. May Chinese markings sa HY119 ang naturang drone. Labatida ginagamit ang HY119 drone submarine para magsagawa ng communication, underwater surveillance, oceanographic research at naval operations. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria Nang 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Balita sa umaga. Samantala kinumpirma ng Department of Migrant Workers na arestado na ang suspect sa pagpatay sa isang overseas Filipino worker sa Kuwait. Natagpuan ang bangkay ng OFW na si Daphne Nakalaban na naaagna sa bakura ng kanyang amo. Dalawang buwan ang makalipas ng may ulat na ito'y nawawala. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, natuklasan nila ang insidente noong Disyembre 28 nang magsumbong ang kapatid ng suspect sa polisya tungkol sa pag patay at paglilibing ng biktima sa hardin ng kanyang amo. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa Kuwait at inaasahang maisasampa ang kaso laban sa suspect sa criminal court. Kada balita nationwide. Mga establishment owners naman na nagpapahintulot sa Philippine Offshore Gaming Operators o Pogo, binalaan ng PAOK. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo! <laughs> Report! Nagpaalala ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK sa mga establishment owners na maaring mawala sa kanila ang kanilang property kung pahihintulutan pa rin nilang gamitin ito ng ilegal na pogo. Sa isang interview, sinabi ni PAOK Executive Director Gilbert Cruz na maari nilang i-forfeit ang naturang properties. Dagdag pa niya, delikado ito para sa mga may-ari ng establishmento dahil pwedeng mag-file ang organisasyon ng criminal forfeiture sakaling talagang pinagagamit pa nila ang kanilang property o resort. Maliba dyan, pe pwede rin daw nilang irekomenda e sa kinauukulan ang paghahain ng kaso laban sa mga owners na nagpaparenta ng kanilang pasilidad para sa iligal na operasyon. Mababatid na nagtapos na noong December 31, 2024 ang palugit na ibinigay ni Pangulong Bongbong Marcos para sa tuluyang pagpapasara ng mga pogo sa bansa. In the heart of changing lives, itos si Brigada Sheila Matibag ng 105.1, Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Samantala matapos naman ang sunod-sunod na pagdinig hinggil sa Pogo noong nakaraang taon at pagban ng ang Pangulo rito, ang isang senadora umaasang maisa sa batas na ang Anti-Pogo Act. Para sa detalye ng report, si Brigada Ann Cortez, Brigada. mo! <laughs> o maasa si Senadora Risa Ontiveros na maisa sa batas na ngayong taon ang anti-pogo act na kanilang itinutulak sa Senado. Ito ay matapos sumabas sa kanilang mga pagdinig sa institusyon ang paglipanan ng mga illegal na Philippine offshore gaming operator sa bansa na siyang nagtatago sa likod ng iba't ibang uri ng establishmento. Ayon sa Senadora, kung maisa sa ito ay tsak na magkakaroon ng komprehensibong batas na magkakaroon na wala nga pogo ang mga scam mananakit at malililang sa napakaraming tao. Matatandaan, sa mga nakarang pagdinig ay lumitaw na ginagamit ang mga illegal pogos sa scamming, human trafficking at iba pang paglabag sa batas at karapatang pantao. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Kada Balita Nationwide. Sa ibang balita mga kabrigada target ng Department of Agriculture na ibaba pa ang presyo ng bigas sa ilalim ng Rice for All program ngayong buwan. Kasalukuyan kasing ibinebenta ng DA ang well-milled rice sa halagang 40 pesos kada kilo sa mga piling kadiwa outlet sa Metro Manila. Kabilang na ang mga istasyon ng MRT-3 at LRT Line 2. Ngunit ayon kay DA Assistant Secretary Arnel De Mesa, layo nilang pababain pa ito ng 38 hanggang 39 pesos kada kilo. Ayon sa Presidential Communications Office o of PCO, nagsisimula ng bumaba ang presyo ng bigas sa mga palengke sa Metro Manila dahil sa kompetisyon na dulot ng Rice for All program. Bukod sa pagbabawas ng presyo ng well-milled rice, ilulunsad ng DA ang Sulit Rice at Nutri Rice programs ngayong buwan na nagkakahalaga naman ng 35 pesos hanggang 38 pesos kada kilo. Brigada Balita Nationwide Halos limang milyong near poor na Pilipino ang natulungan ng ayuda para sa Kapos Ang Kita Program o ang AKAP ng Department of Social Welfare and Development mula Enero hanggang Desyembre 2024. Ayon sa DSWD, umabot sa 99.31% ang paggamit ng 26.1 billion mula sa kabuang 26.7 billion na pondo ng programa. Nagbibigay ang AKAP ng 5,000 cash assistance sa mga pamilyang may mababang kita, kabilang na ang para sa medical, funeral, food at iba pang relief assistance. Tiniyak naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na hindi magagamit ang pondo ng programa para sa politika kasunod ng mga pangamang o pangambang maaring gamitin ito sa nalalapit na eleksyon. Muling tiniyak ni Senator Christopher Bongo na hindi siya papayag na maapektuhan ang kalusugan ng mga Pilipino dahil sa panukalang zero budget para sa PhilHealth sa 2025. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, patuloy umano niyang isinusulong ang mas maayos na medical benefits para sa lahat. Iginiit ng senador ang pangangailangan ng agarang reforma sa PhilHealth upang masiguro ang tamang paggamit ng pondo at mapalawak ang mga benepisyo sa ilalim ng universal health care. Long. Brigada Balita Nationwide. Para naman sa mga magulang na mahilig hong mag-workout ang kanilang mga anak, alam nyo bang mas magandang mag-training at mag-workout sa labas ng inyong bahay para hong makakuha ng sariwang hangin at araw. Ang araw po ay nagbibigay ng vitamin D na mahalaga para sa bone health ng, at ng inyong mga anak. Tandaan ang regular na physical na aktibidad ay hindi lang nakakatulong sa kanilang katawan, kundi pati na rin sa kanilang kaisipan. Ang bawat hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay ay isang hakbang tungo sa kanilang mas maliwanag na kinabukasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng standout ES4 capsule. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong anak and stunting now. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Balita. balita. Makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, isa pong sensitibo ang atin pong kwento ngayon pong umaga ng biyernes. 13 anyos pa lamang po si Aileen nang siya'y mabuntis. Matapos itong mga anak, isinauli siya ng lalaki sa ama nito. Dahil di umano, nagka-problema siya sa pag-iisip. Imbis na protektahan ng ama, siya po, po ay ginapos. Binubugbog at posibleng minoles siya pa. Nang makatakas ito sa puder ng kanyang ama, natagpuan naman ito ng isang lalaki na imbis pong tumulong, e eh pinagsamantalahan din po ito sa loob ng dalawang taon na nagresulta sa muli niyang pagkabuntis. Narescue po siya ng barangay habang siya po'y palaboy-laboy sa kalsada. Kinuha na rin siya ng kanyang kuya at hindi na po ito ibinalik pa sa ama. At dahil po sa kagustuhan na gumaling, eh lumapit po ang mga ito sa Brigada News FM Bacolod. Sinamahan siya ng one tahanan party list na magpa-check up sa psychiatrist. At dito po ay napag-alaman na yung nararanasan po ni Aileen ay bunga ng post Partum depression at pati na rin ho trauma. Nagbigay naman ang wantahan ng party list ng financial assistance, pati na mga groceries, sa pamilya ni Eileen, yun pong nag-aalaga sa kanya. Kasama na ang libreng gamot mula sa ospital. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino na pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming maraming salamat po, mga ka Brigada. sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Mga patuloy na nakakaapekto ang northeast monsoon sa extreme northern Luzon habang ang shear line ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng central Luzon at nalalabing bahagi ng northern Luzon. Inaasahan magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog sa Palawan, Cagayan, Isabela, Apayaw, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Aurora Province dulot naman ng Easterlies. Northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa Batanes. Dito po sa Metro Manila, at iba pang bahagi ng bansa ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga isolated rain showers. Dulot lamang yan ng localized thunderstorms. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balitan sa Umaga Sabantala para naman sa ating Foreign Exchange Update Ang palitan ho ng US Dollar contra Peso ay nasa 58 Pesos Sa Euro, 59.54 British Pound, 71 Pesos and 81 Centavos Australian Dollar, 35 Pesos and 98 Centavos Canadian Dollar, 40 Pesos and 28 Centavos Singapore Dollar, nasa 42 Pesos and 32 Centavos Swiss franc 63 pesos and 55 centavos Japanese yen nasa 36 centavos Paris 66 sa mga bagong brigada balita nationwide 66 sa mga bagong balita brigada balita nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalab ng Brigada News FM Philippines, katawang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Haji Kaaminyo. At ako naman, Brigada Maricar Sargan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM, Manila. The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Ang makabagong tunay na radyo, makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita, balita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.